So, ayan, magpapa-check up na ang lolo niyo kasi medyo ano pa rin, manhid pa rin ng konti dito. So, tingnan natin kung anong sasabihin ng doktor. Sana naman ano, hindi na kailangan CT scan. Kasi mahal yun. Feeling ko naman sa sinusitis ko lang or baka sa migraine. Hindi ko alam. Hindi naman masakit ulo. Ewan ko. Tingnan natin. Good morning. Hindi ko na pala kayo na-update kahapon after ko magpa-check up kasi sama yung pakiramdam ko. Binigyan lang ako ng gamot para sa sakit ng ulo, pang migraine. Actually, ano eh, medyo matapang nga yung gamot. Tapos, para sa ugat na vitamins. Tsaka yung isa may ginseng pa. Tapos after 7 days daw, pag hindi nawala, kailangan ko magpa-CT scan. Pero mukhang hindi naman daw ako na-stroke. Pero just to be sure. So sana within 7 days ay gumaling na ako. And gagawa ako ng lumpiang Shanghai. Ito ay veggie meat. Galing yung, ang tawag dito? Galing ng ano, Bali. Pero yung main na panglumpiang Shanghai natin ay puso ng saging. Galing kami Talipapa, bumili kami. Ang mahal ng gulay ngayon. Ito, pakita ko sa inyo. Itong pechay, ganyang karami, 55 pesos. Oh. <laughs> Eh, siguro mga dati, mga tatlong bundle to. 10 ang isa, mga 30 lang dapat, 55. At dito ako nagulat sa ganito karaming kinchay. 24 pesos to. 1-2 daw ang kilo ng kinchay ngayon. Tapos itong carrots, 26. Ito, pwede na rin. Ang mura itong puso ng saging. Ano lang to? 45 dalawa. Yan ang main ingredients ng ating lumpia. Kasi iba namin binili, bawang sibuyas, kamatis, toge, spring onion. So yan, papakuluan muna yung puso ng saging. Buti sinabi ni Gerald na pakuluan muna. Hindi ko kabisado. Titimplahan ko na sana eh. <laughs> Ito, sobrang tagal na nitong food chopper na to. Tingnan natin kung gumagana pa. Ayan, gumagana pa.
So, ayan, na-chop ko na yung veggie meat, carrots, kinchay, bawang sibuyas. Salamat dito sa chopper na to. Ang dali. So, hinihintay ko na lang yung puso ng saging. Tapos titimplahan natin ng panglumpiang Shanghai na timpla. May itlog, harina, asin, mga ganun. Paminta. So, ito na yung lutong puso ng saging. Yung iba nilagay ko sa freezer. Kasi sobrang dami, dalawang piraso lang, dami-dami pala. So, yan, pina-drain ko lang mabuti. Tapos, ihahalo ko na doon, tapos titimplahan ko na. So, yan, ready na akong magbalot. Itong pambalot na to, dala pa ni mama nung nandito siya. Hanggang ngayon, okay pa rin. So, ang galing. Sa palengke niya to binili, pero yan, balot ko muna. Marunong naman na kayo magbalot. <laughs> Aray, mainit. <laughs> Ayan ang itsura niya. As in, bagong hango. Sarap. Parang init. Hindi ko mahawakan. Kaya mag-focus eh. Pero yan, pag malalim, mas focus. Sarap. So, itong ulam naman. Breakfast, champorado. Dahil maulan ngayong araw. Ayan. At may tenong pusit. Ayan, maulan kasi. Pero feeling ko mamaya ano na. Parang medyo clear dun. Lamig ng hangin, tag-ulan na. Tapos nang kumain ng mga babies. Okay. Ayan, pupunta kami ng palengke. Parang first time namin sa palengke, ano?
Ako.
Ng Candelaria. Ako din, hindi pa ako napunta.
Parang, ah, talaga? Akala ko nakapunta ka na.
Hindi.
Akala ko sinama mo si Paul.
Siya ang nakapunta, ako hindi.
Ah,
Dito na kami sa bypass.
sana.
Oh, may mga lumpia. Oh, mga tinapa. Ang ganda. Tuyo. Ha? Ayun, kakanin. Gusto ko ng kakanin. Suman ang gusto ko eh.
Oo nga. Maputik, grabe. Pugo. Laki ng palengke dito sa amin, grabe. Paglabas doon sa masikip ito, meron pang ganito. Maganda ba?
Mas malaki pa siguro.
Sige, hanap tayo. Ayun, meron pa doon sa loob. Kasi, konti na lang yung tahong, tanghali na.
Yung isa doon parang okay, sa kanan.
Ito.
Maliliit din.
Pero maganda.
Ha? Pero mataba.
Grabe pawis ko. Yun lang naman yung binili namin. Tsaka may kaming tahong, prutas, palabok. May nabili akong palabok. Walang ano, walang sahog na karne. Eh, tinapa lang daw. 15 pesos. Pwede na. Yan, so ito yung nabili naming tahong. Ang ganda niya. Mamaya pakita ko pag ano na. 100 ang kilo. Pwede na. Dilim. <laughs> Tapos ito binili namin sa SNR. Ito rin. Seafood selection. Iba-iba yan. May tahong din pero konti lang. Mais. Gagawa si Mahal ng seafood boil. Wala pa. <laughs> Ito yung nabili namin pinya. Ayan. Tapos nailagay ko na yung ano, mais. Ayan. Ito pala yung laman ng SNR. <laughs> Puro ano, puro maraming crab stick, pero may mga squid din naman, tsaka shrimp, tsaka dory. Ito dory. Tapos may laman din siyang tahong. Ganito yung tahong niya, oh. Iba rin. Mas maitim. Itong tahong sa atin, ayan, may green. Ito galing Vietnam or China kasi nakalagay made in China and Vietnam. Yan na ang seafood boil. Sarap. Lumiit nga lang yung hipon. Tapos medyo nalabog. <laughs> Hindi medyo nalabog talaga yung ano. Yan, tapos may mga sawsawang Cajun. Pero meron na rin to.
May konting tamis pa.
Oo. Medyo mataba naman. Ah, ito yung ano, galing China. Tikman natin yung tahong galing China. Sausaw natin sa Cajun. Sarap naman.
Pag sinawsaw na.
Yung crab stick.
Pag matabang, sawsaw mo lang.
Ang premium ng crab stick, masarap.
Minamata-mata mo pa.
Hindi, sabi ko lang nalabo.
Ah,
Diba?
malasa.
Napakuluan pa yun.
Mm.